Mayo eighteen, alas otso kuwarenta y siyete ng umaga. Meron pong mananawagan na taga Barangay Manggang Marikit hinggil po doon sa nawalang alagang baka. Magandang umaga, kuya.
Magandang umaga rin, sir.
Ah, kuya, ano po pangalan ninyo?
Ah, Roy Valdez ang pangalan ko pero kilala sa, sa alias na Kaloy.
Kaloy Roy Valdez. O, kailan po nawala yung alaga ninyong baka?
Ah, pagsulong ko po kaninang umaga, wala na yung alaga kong baka. Ngayon, kanina lang po, naghanap-hanap po kami ng mga yung anak ko tapos yung kapatid ko, maluwang na po yung yung napasyal namin.
Mm.
Akala, dahil ang akala namin kasama yung suga. Eh ngayon po, binalikan ko po yung pinagpastulan ko, nakita ko po itong itong suga, eh ganito naman na po yung itsura.
Mm.
Kaya sa palagay po namin, ninakaw.
Ninakaw. Ito pong alaga po ninyong baka. Ah, saan po ba nakasuga?
Doon po sa mismong bukid ko, sa malapit sa kubo.
Ayun. So, lagi niyo po bang iniiwan doon sa kubo yung baka niyo?
Opo, marami po silang magkakatabi kung bakit yung baka ko po ang kinuha, eh hirap lang pong meron sa akin, bakit yung alaga ko pa po ang kinuha.
Gaano katagal niyo na po ba inaalagaan itong baka niyo?
Mga mahigit isang taon na rin po, sir.
Ah, ano na po edad nito?
Nasa dalawa taon.
Dalawang taon na po. Meron po bang palatandaan na makikita doon sa inyo pong alaga baka?
Yung, yung tali pa, yung tali po niya sa nguso, ano po, stainless, pero wala po siyang marka.
Ah, wala marka?
Wala po.
Kulay.
Kulay puti po, sir.
Opo. Ayun. So, saan po bang lugar sa Mangga Marikit nakasuga?
Dito po sa may Forpono, pero sa bukid po na wala eh. Sa bukid po na wala.
Sa Buki na ba? Purok Uno rin, sakop ng Purok Uno. Ayun. Sige po, uh, manawagan po tayo. Baka meron pong nakakita na kung saan eh akay-akay ito pong alaga ninyong baka. Sige po.
Kaya po, kaya po kami pumunta dito, sir, dahil talagang mananawagan po ako. Tulad po ng nasabi ko na ako'y hirap lang po ang meron sa akin. Kaya kung may nakakita po na na tao sa sa baka ko na kunwari kinu, ah, kumbaga sa Ilocano yung ukukudan, yung kinukuha, eh, report na lang po sa sa Manggang Market.
Mm.
Ngayon po, dun sa kumuha, eh, parang awa na po, parang awa nyo na, na pakawalan nyo na lang po. Kasi malaking bagay po sa akin yung baka, dyan po ako kumukuha ng konting pangkabuhayan. Huwag nyo pong ibenta sa iba. Pakawalan nyo na lang po, para nyo ng awa. Eh, yun lang po.